Hello po, magandang araw po sa inyo mga kapistolero. Alam ko pong maraming nag-aabang po dito sa vlog ko na ito kung ano ang nangyari kahapon sa Technical Working Group discussion sa Senado. Pero mga kapistolero, uunahan ko na po kayo. Ngayon pa lang humihingi na po ako sa inyo ng pang-unawa at pasensya na hindi muna natin pwedeng sabihin ang mga nangyari o napagkasunduang batas kahapon sa Technical Working Group. Bilang respeto na lang po sa Senado at sa Technical Working Group, inabisuhan po kami na huwag munang sabihin sa publiko kung ano yung mga napagkasunduang mga batas. Out of respect naman po sa Senado, gagawin po natin yon. Sana maunawaan po ninyo ang inyong lingkod na hindi muna nga natin pwedeng sabihin. Pero masasabi ko lang, yung kahapong nangyari sa Technical Working Group discussion, panalo po tayong mga nasa gun community o tayong mga legitimate firearm owner. Panalo po tayo doon. Win-win po tayo. At hindi po nasayang ang ating effort. Marami mga provisions doon na yung mga ni-request po ninyo ay pinaboran po tayo. At nagpapasalamat po ako sa mga nakasama ko kahapon sa Technical Working Group. Unang-una po sa inyo, sa mga suporta po ninyo na nasa gun community, mga legal gun owners. Marami pong salamat sa inyo. At sa mga nakasama ko kahapon sa Senado, sila Guns Pinoy, si Sir Charles ng Philippine Ricochet Line, si Sir Edbar na napakalaking tulong po, at si Comsec Lawrence, napakagaling po niya. Saludo po ako sa iyo, Comsec Lawrence. At sa mga iba pang mga ano, yung mga resource person na nandoon, kahit na ang PNP, AFP, present po sila. Tapos ang DILG at ibang mga nasa gun community, sila Attorney Rod Moreno, ang gagaling po nila. Si Sir Attorney, si Attorney Brian Go, ay ang galing. Saludo sa kanya. Ang dami mga discussions nila. Talagang wow, mapapawaw ka na lang talaga. Siyempre, hindi naman tayo papahuli. Meron din tayong mga diniscuss, na sinabi na pabor sa ating mga nasa gun community. Ano. Kaya overall, makakaasa po kayo na mababago po yung ano, ma-amend ang ating RA 10591. Umasa po kayo, hindi po pumangit. Yan lang masasabi ko, hindi po pumangit ang batas. Hindi po naging ganon. Bagkus, up, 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 up. <laughs> Ayun lang masasabi ko, pabor po sa atin yon. Napakagaling. Kaya po makakaasa po kayo, mga nasa gun community, kapag ka may go signal na po ako na pwede nang sabihin kung ano yung napagkasunduan o tinalakay namin sa technical working group, kayo po ang unang-unang makakaalam. At gagawan ko agad ng vlog ito. Kaya abangan na lang po ninyo. At muli, humihingi po ako sa inyo ng pang-unawa, ng pasensya, kasi hindi muna natin pwedeng sabihin. Okay? Sorry na lang ha. <laughs> Talagang ano, ako gusto ko talagang sabihin eh, kasi excited din ako eh. Pero out of respect sa Senate, hindi muna, wag muna. Siya nga pala, abangan po ninyo sa Monday, 9:30 ng gabi. Meron kaming discussions ni Sir Jason ng Jose Rizal Adventure. Lima po kami. May special guest si Sir Jason, kasi guest din naman ako, kaya guest ni Sir Jason, special guest, si Guns Pinoy. Abangan po ninyo yun. Samahan niyo po kami ha, healthy discussion po ito. Kasama si Doc Lawrence, si Sir Charles, at si Jose Rizal Adventure, at syempre, si Guns Pinoy at ang inyong lingkod. Okay, makita-kita tayo sa Monday, 9:30 ng gabi. Abangan po ninyo. Muli, pasensya ha. Sige. Hanggang sa muli, mga kapistolero. Marami pong salamat. To God be the glory.